Magandang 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 buhay, mga kajologs. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. So ngayon, mga kajologs, nandito tayo ngayon sa Zambales, mga kajologs, from Quezon City. At nagpunta tayo dito sa Zambales para mag service ng sasakyan. So ngayon, nagpahinga kami kasi pauwi na kami. At hapon na din. Nagpahinga kami dito sa ito. Dito sa may Subic banda. Ay mga kajologs, bago tayo mag-umpisa sa ating sasabihin na hingi lang tayo ng pasensya sa mga lahat ng ating mga subscribers dyan, ating mga subscribers kung napakatagal natin nagkapag-upload ng video. Gawa ng ating trabaho eh sobrang busy. Gawa nga lagi tayo nag-home service tulad nito. Dito naman tayo sa office. At dito tayo makapag kasi nga nagda-drive tayo ng sakyan. Mag-video. So ngayon, dahil nakapagpahinga tayo dito sa nagbibideo tayo rito. So yan, at medyo maraming batong naka-impact dito, mga kajulog. So yun, siguro unti tayo mag-upload sa ating YouTube. Balik tayo mag-upload sa ating YouTube kasi medyo matagal na rin ako hindi nakapag-upload. So abang-abangan nyo lang, mga kajologs, yung ating upload. So ayun, shout out nga pala sa lahat sa ating solid subscriber dyan, saka solid supporters, sa mga viewers at sa siyempre sa mga kaibigan natin dyan, sa mga YouTube aspirant. Ayan, shout out sa inyong lahat. Abang-abangan nyo na lang ang aking pagbabalik at pag-upload natin lagi ng video. So yun, hanggang dito lang, mga kajologs, at maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Bye-bye!